Napasugod sa punerarya mga kaanak ng mga nasawi sa sunog sa isang printing shop sa Quezon City.
Nananawagan sila ng tulong para maiuwi ang mga biktima sa kani-kanilang mga probinsya. Nasa frontline ng balitang yan si Marlene Alcaide.
Isa-isang inilabas ang mga body bag na ito sa punerarya sa Maynila. Mga labi ito ng labinlimang namatay sa sunog sa isang printing shop sa Pleasant View Subdivision sa Tandang Sora, Quezon City. Kabilang dyan ang may-ari ng bahay, isang kasambahay, nanay at kanyang tatlong taong gulang na anak, at labing isang stay-in na trabahador. Kwento ng kapitbahay ng mga biktima na si Mel, nagliliyab ng apoy noon pero dinig pa niya ang sigawan ng mga tao sa loob na nanghihingi ng saklolo.
Pinakita ko yung isa, tumalon sa ano, ah, second floor. Yun, tinulungan namin, dinala namin sa ano, ambulansya.
Ah, natulungan niyo.
Opo. Pagkatapos, ah, ang nangyari, ah, yun, banggit niya, parang tulala siya eh. Kasi yung, ano daw niya, yung asawa at saka yung anak, nandyan daw sa ano pa, loob. Eh, sabi ko, nandyan na yung ano, may bumbero na naparating. Isipin mo na yung sarili mo kasi sugatan ka eh.
Agad namang napasugod sa punerarya ang mga nagluluksang kaanak ng mga biktima. Hindi makapaniwala si Richiel sa sinapit ng bunsong kapatid na si Irene. Nagtrabaho lang daw si Irene sa Maynila para mapag-aral ang kapatid nila sa kolehiyo.
Yung totoo, ayaw siyang payagan ng magulang namin na pumunta dito sa Maynila. Siya lang ang nagpilit kasi nga may nag-aaral kaming isang kapatid college. So, ang balak namin, tatlo kaming susuporta. Ako, tsaka siyang bunso. Kasi ang balak, pagkatapos mag-aral nitong, magkasunod sila nung nag-aaral eh, pagkatapos niyang mag-aral, siya din ang susunod.
Hirap rin tanggapin ng pamilya ng nasawing mag-ina ang sinapit ng kanilang kaanak.
Um, masakit. Pero wala, eh, aksidente, eh. Until now hindi nila alam paano nagkaroon ng sunog. Yu wala na ngang maiyak, eh. Pero hagulgol, hagulgol. Yun talaga, anak niya yun, eh. Ay saka yung ano, mahal na mahal niya yung asawa niya.
Ayon sa B F P, nakita raw ang karamihan sa mga namatay sa hallway sa labas ng tinutulugan ng mga ito. Ibig sabihin, nagising at sinubukan nilang lumabas.
Two-story lang po siya. Kaya ang nangyari po, nasa bandang isang entry, isang exit lang siya. Tapos yung kwarto po nasa likod, nasa dulo. Uh, suffocation talaga yan. Malalaman natin kung suffocation yan. Dahil yung mga nostrils na mga yan, pag puno ng usok. Tama na angle po, titignan namin.
Opo.
Tulong naman ng apela ng mga kaanak ng mga namatay para maiuwi sa kanilang probinsya ang labi ng mga biktima. Karamihan sa kanila ay taga Mindoro. Nagbabalita mula sa Frontline, Marlene Alcaide, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.